Good morning! Gawa tayo ng, i-ready na natin yung ano natin, guys. Gawa tayo ng, na nakalimutan ko na naman. Lisod ning ango-ango na ba eh. Ah, puto maya. So ready na yung ano natin. Luya, luya naman kailangan, no? At saka itong 2 cups na ano. Si tayo lang yung kakain. So 2 cups lang yung, ito yung ano. So, mamaya na. Balikan ko kayo, guys. Tayo ng luya. Hindi ako nag-walking ngayon kasi hinilot ako kagabi. Nagpa-massage ako kay Chi. Chi murag daghan na matag panuhot oy. Gawa rin tayo ng utap, guys. Ala. So, ayan.
Yung puto maya natin. Ilagay ko na yung ano. Kagigising ko lang ito yung mukha ko. O, tapos in-steam natin guys, yung puto maya. Yan. Hanggang maluto siya. So, ganyan yung ginagawa natin. So, ito yung gawin natin utap. Gawa muna ako ng ano, filling niya. Kulang konti. Paanuhan natin. Pauyupon natin. Utap natin. Puto maya natin. Wow. Guys, so thanks for watching. Kakain na tayo. Mag-coffee na tayo. Ito yung puto maya natin. Hindi ko nilagyan ng dahon tong kainin ko. So, may dahon pa ako natira. <laughs> Lagay natin sa freezer. So, yan. So, mamaya gagawa ako ng utap. So, thanks for watching. So, nagluto ko ng egg. Wow, ano pala ito, nasira. Nasira yung egg ko. So, thank you. Bye-bye. God bless.